Ayun guys, aga tayo magbiyahe. 5:30 something. Start biyahe na tayo guys. Biyahe tayo. Aga tayo magbiyahe kasi nga Pasig ang ating duty. Tapos Novaliches uwi. Ayan guys. So, ito tayo. <clears throat> Pasig ang duty, tapos ang uwi is Novaliches. So dito, iwan ko lang kung traffic ba dito. Pwede na. Medyo ito itong labasan guys. Mga estudyante na. Kaya kung mga alas 6 ka na magbiyahe dito, rush hour na yon. So marami ng sasakyan na maaaring makatraffic sa'yo. Tayo, oh, traffic nga dito. Novaliches. Pwede, hindi ko nakita. Kita. Ito yung kalsada na punta sa ating labasan. Labasan. Oh, medyo traffic ka dito. Kahapon traffic dito kahapon. Wala. Ewan ko lang bakit sobrang traffic ito kahapon. So marami siguro dumadaan. Ayan oh, proceed nyo guys. Nako. Uso dito guys, walang helmet kasi walang huli-huli kasi dito. Kaya uso dito walang helmet. Ano, bata pa kangkas. Medyo maambon-ambon guys. Alam ko, Alabang. Isa. Yan.
Malapit na tayo sa labasan. So, ayan guys, dito na tayo sa labasan guys. Ito yung labasan na galing doon sa bahay. So, ito yung labasan natin. Galing sa bahay. Yan. Oh, helmet mo. Ito. Hindi natin, malapit lang. Ito kasi dito walang helmet. Pag madaling araw, walang POD. Papuntang stoplight tayo guys. Ito, ganitong oras is hindi pa masyado traffic dito kasi alas 5 pa eh. Pero pag rush hour na mga 6:40, 6:20, ganun. Traffic na yun dito. Sobrang traffic na yun dito. Naka-traffic naman kasi dito yung mga bus. Kasi ang liit na kalsada dito eh. Dapat ganito mga highway, lakihan nyo lang kalsada. Kahit dagdagan na lang isang lane yung kalsada, oh. Kasi yung mga bus kasi yung isa sa naka-traffic sa kalsada. Gobyerno natin, ewan. Bakit ganon? Tapos may dinagdag pa silang EG, yung maliit na bus. Dati wala yan. Ang ganda pa dito eh. Hindi masyado traffic dito. Dati hindi masyado traffic dito. Ang traffic naman kasi dumagdag yung e-jeep kahit saan lugar kasi may e-jeep na kasi. Utang kasi yan eh. Parang loan kasi yan eh. Ang balita ko dyan, parang loan eh. Tapos dinistribute sa mga ano, sa mga operator. Ang nangyari sa Pilipinas natin, ha? Panahon pa kasi ng Duterte yun. Kawawa yung Bansa natin. Ito naman ibang bansa, ibang lahi. Ibang ano, ang pinakamayaman is Philippines. Pero ang pinaka-corrupt, Philippines din. Sabi nga doon sa ano, the Philippines is number one country rich. Yan. Number one country yung Philippines. Kaso, because of nature, and then sa ano yung tawag nito, yung corrupt. Yung mayaman yung Philippines kasi nandiyan lahat. Oh, nature. Pero dahil sa corruption, hindi makapaglago-lago yung Pilipinas. Alam niyo nung bakit hindi nakapaglago-lago? Dapat tulad dito, kalsada na to. Ang highway to, daanan na lagi ng mga malalaking bus tulad dito. Pero hindi umaangat yung kalsada, lumalaki. No? Dapat nilakihan ito ng kalsada. Ay, sa maraming corruption, yung ating kalsada, sa palakihan, lumilit. Ito, dapat priority ng gobyerno to. Kasi taga-Commonwealth, dito dumadaan din eh. May malalaki pong sasakyan, tapos ang kalsada, teka, two lanes lang, may bike lane pa. O di ganun yung gobyerno natin. O, isip kasi, isip kasi yung iba, isip ano eh, isip, isip, isip. Dapat di na nilagyan ng bike lane na to. Useless naman na to. Hindi naman dumadaan ng maayos mga bike lane. Ay, malalaki ng truck pa. Huwag na aga maglagay ka ng bike lane dito, ang liliit na kalsada, tapos pag may dumaan na motor sa bike lane, huhulihin. Ay, common sense lang sana, no? Yung ganitong sitwasyon, common sense na lang. Hindi na dapat hulihin pag rush hour tulad sa Cubao. Pag rush hour, buti na lang pinatupad sa Cubao na pag rush hour ay hindi hinuhuli yung dumadaan sa bike lane. Eh, ang liliit kaya ng kalsada. Ang liit ng kalsada ng Cubao. Dito, ayan ah. Malaking highway na yan ha, sa Cubao ha. Pero ang kalsada dyan, liit. May lubak-lubak pa. O, yun yung nangyayari. <clears throat> Ang Pilipinas, ang ating gobyerno kasi kung gusto nilang gumaya sa ibang bansa, baguhin nila yung lugar. Yung O, tingnan mo. Nagpi-pick up ng pasahero, ang liliit na kalsada, di ba? Ganito ka bulok sistema ng gobyerno. O, tingnan mo yung mga nakadroga. O, meron akong nakikita doon. Nahuli yun, nagbibinta mismo ng droga yun. PDEA pa nakahuli nun. Kasi nagbibenta ng droga. Pero pinayansahan, nakalaya. Kasi di kulang sa pag... Ay, hindi naman kulang sa pag-iisip. Parang nasira talaga.